Andito tayo sa ano, sa Lucena City, sa Quezon, Lucena. Subukan natin guys, talagang walang booking dito. Bali, nag-deliver ako sa Candelaria kahapon, galing sa Silang Cavite. Ngayon, ginawa ko, umuwi muna ako sa bahay. Para plano ko kasi, dito ako kukuha ng booking sa Lucena, pabalik ng Manila o Cavite, kung saan man dyan. Ngayon, ang gagawin natin ay susubukan natin kung talagang merong booking pabalik or wala. Maghihintay tayo. Bale, ano ngayon, bumaba ako rito eh, alas 7:30. Ngayon, hindi ko alam kung anong oras na. Pero maghihintay tayo. Alamin natin kung may makukuha tayong booking pabalik hanggang alas 10. Bale, dito ako sa ano, sa malapit sa SM. SM Lucena, malapit ako sa SM Lucena. Dito ako tumambay. Harap ng ano, harap ng Lucena Mabuhay Lumber. O, dito ako nakatambay, malapit sa SM to. Kaya update ako eh, kung may makuha tayong booking hanggang alas 10. Para malaman ng mga ibang riders na pumunta rin kung talagang wala o meron. Mga Lalamove riders din kasi guys, Lalamove ako guys eh. Oh, Lalamove ako. May tambay ako rito. Para kung sakaling mapanood ng ibang riders to, kung meron, di maghintay. Kung wala, balik na agad para hindi masayang yung oras. Guys, maghintay tayo hanggang alas 10. Bale nga guys, inabot na tayo ng ano ng 10, alas 10, 18 rito. Mula kaninang 8, alas 8. Pero sa ngayon guys, meron na. May nakita ko pumutok guys. Bale, ang pumutok ay Lalamove. Dalawang Lucena, isang Candelaria, isang San Juan, Batangas. Yon ang pumutok ngayon. Bale, apat pala nakita ko. Hindi ko nga lang na video guys kasi nabibisi ako mag-edit ng cellphone eh. Ibig sabihin guys, meron nga lumalabas dito, pa isa nga lang. Kasi guys, paano? Guys, pabiyahe na ako guys. Uwi na ako no, Cavite. Yo.